Hello mga mi! So welcome to my mini vlog again. So for today's video nga mga mi ay mag mag-open tayo ng mga parcel ko ngayon mga mi. So matagal na nga itong nakatambak sa akin dito mga mi, kaya yan pinagbubuksan ko na nga mga mi. Ayan na nga yung mga product na hindi ko pa nga napopromote mga mi. Yan, inisa-isa ko na muna siyang buksan mga mi kasi talaga naaalikabukan na dito sa sulok. Ayan, medyo magaling-galing na nga yung ngipin ko mga mi. Ayan, pero hindi pa rin nga humuhupa yung maga niya mga mi. Pero at least talaga ay nawala-wala na yung kirot niya. Pero may kirot pa naman kahit konti, pero kayang-kaya ko na siya mga mi. Ayan, balik na tayo dito sa ginagawa ko mga mi. Yan, pinagbubuksan ko na nga at nakita ko yung mga product na gustong-gusto ko talaga mga mi. Ayan, tuwang-tuwa nga ako dyan kasi sabi ko magagamit ko na siya. Meron pa nga ako nakita dito na na-order ko nga pala to, yung panglagay sana ng tiles mga mi. Kaso yun, hindi ko na siya magagamit mga mi, kaya i-stock ko lang muna siya mga mi pang samantala mga mi. Tapos ito naman isa tong parcel mga mi. So yan nga, na-disappoint nga ako dyan mga mi kasi talagang durog na durog siya nung dumating sa akin mga mi. So dahil nga ngayon ko lang siya na-videohan, so hassle na rin magbalik sa seller niyan mga mi. So okay naman sa akin, wala namang problema mga mi. So ayan, o-order na nga lang ako ulit mga mi kasi talaga nagkulang sila mga mi na dapat ay kompleto na sila. So ayan, move on na tayo mga mi, kaya lahat ng bagay kailangan natin, kailangan natin mag-move on mga mi. At ito pa nga yung isa pang parcel na nabuksan ko mga mi, tuwang-tuwa nga ako dito. Kasi ayan, dumating na pala yung tulips ko in order mga mi, na panglagay ko dun sa base ko mga mi. Hindi pa siya, hindi pala siya tulips mga mi kasi lima peraso siya, kaya five lips siya. <laughs> Char! Wala yun. <laughs> Okay naman siya mga mi, yan talaga ang cute talaga niya dito sa flower base ko, talagang bumagay siya mga mi. So ayan, bubuksan ko na rin tong isa mga mi, na isa pa din tong condiments mga mi, nalagayan ko rin siya ng mga mantika, toyo, soka, suka mga mi, yan. At ayan, nabisaya pa nga, nabulol pa. Ayan mga mi, ayan na yung mga nabuksan ko mga parcel mga mi. So ayan, gagawa ko na lang siya ng mga kanya-kanyang video mga may, mga mi, separate na video mga mi. So ayan, nabubulol na naman ako mga mi. Yun lang for today's video mga mi.